Okay picture, oh. One, two, three. Gusto mo sumakay, Ran?
Sana lahat ng bayan may park na ganito, ano? San Antonio, kung saan saan. Parang Liwasan, ano? Oh, may nagkukutuhan pa roon, no?
Agbike tayo.
Pasakay.
Ayun.
Kasi Manong kasi nag-ano siya.
Line.
Ito mga bonsai nga to.
Ang lamesa.
Ayan. Mga bata pa.
Ang lamesa. Ang lamesa.
Alagaan mo yan. Grabe, ang ganda pala rito sa Baguio Mall. Yung SM. Ito mga sceneries dito. Doon tayo sa dulo.
So ito yung ano, yung sa taas ng or sa patio, overlooking yung mga kabahayan dito sa Baguio. Ganda oh. Early in the morning. Ayan ang makikita rito. Overlooking ng Baguio City. Grabe ang bahay dito. So ito na yung Baguio ngayon. Parang kung nakita rito yung San Francisco. Ay, di, damo mapito dito yun.
Wen.
Ya.
Wen, tubo.
Di damo ti parit niya.
Kita mo na dikot. Kita natangkanan. Nakita, tubo dagitoy kastoy, nagtubo dagitoy.
Hindi. <laughs> Amom ti panagimulakan kenda ito. Amo una itugtugkel ko na agpaiso daya.
Wen, yun na ba? Dahil jakat iwarwaram lang dita ko.
Dahil tinarbaw lay.
Wen.
Kung ti kahit nansa daytoy, kasla nalamiis nga daga niya.
Nalamis.
Kasla daw.
Tati kapudutan nawan. Deta natangkanan deta.
Ito pa ni. Nya burasa ka.
Natangkanan mo talaga.
Burasa ka dito nito. Ni nagpit ka mga mapuras.
Wen, talaga ka lang dito. Ita amin, mulmulak kita ni Positing, isang ano pa nag... Ti pakatayan dagito no talaga nga awan mo ti kwan. Todo.
Ay, ito kita ko summer.
No talaga nga tigang.
Summer.
Wen, ngamhanga mahanga na.
Stonehill. Grabe, ano?
Take the next right onto Santo Tomas Road.
Ilan ito? Siguro to 70 degrees na downhill.
Picture sa sila.
Ganun siya ka ano?
Steep.
Steep.
Parang Lombard Street sa San Francisco.
Ha?
Hindi, anak, yung Oo, yung Lombard Street nila.
Di ba? Parang San Francisco na to eh. Yung kinatatakutan kong ano?
Nagpapaampun yun.
Ah, pababa.
Oh, iniiwas-iwasan mo tapos hindi naman pala. Dito pala gaganyan ka rin, no?
Oh, <laughs> sa Baguio ko pala ma-experience yung ganito. Baka may mas maano pa rito eh.
Matarik.
Mas matarik pa rito.
Oh, careful, careful.
Ano ba sasakyan dyan?
Ay, sus!
Sumayad na naman ako.
Sumayad.
Masakit talaga yung bumper nito.
Okay. Free at last.
In 400 meters, turn right onto Agoo, Baguio Road, Asperas, Palace.
Ha?
Ah, UP na to, UP.
Asan?
The roundabout, take the first exit onto TM Kalaw Street.
Baba kayo sa may left side. Ayan o, roundabout oh.
Ito?
Ayan, oh, left side ka.
Ayun, to City Market.
Ayan, baba ka lang.
Asan ang UP? Hindi ko nakuha.
May UP na rito?
Oh, may UP Baguio, no?
Oh, UP. Diretso ka lang sa Isidro.
Di ba sa UP ka rin nag-aral?
Eh, Pundaquit.
Photo.
Malapit na ba?
Ay, malapit na.
Sa kanan, kaliwa?
Mga 5 minutes na lang. Talikod ka ng araw. Kasi, left side.
City of Pines. Diretso ah.
Okay, diretso na.
At dito parang mag-right ka raw sa Magsaysay Road.
Ayan, sundan mo yung taxi na yon. Yun, nililikutan ng jeep. Yan, sundan mo yung island na yan. Na. Diretso ka lang.
Ang traffic man nila rito, mga pulis oh.
Yan, may market naman eh.
Mukhang one way oh.
Ah, one way. Doon sa kabila tayo pasok. Ang
Parang San Francisco tong inaanuhan.
Hmm.
Ah.
Ito may parking. Ah, sundan mo na yung taxi na yan. Palengke na ito mismo eh.
Ah, ito na ang palengke.
Doon natin yung parkingan doon.
Saan ang parkingan dito?
Building, asan nga?
Andiyan dyan yung ito, sundan mo itong taxi na to dito. Pakaliwa.
Kaliwa kanan.
Saan parkingan dito?
Okay.
Mitsubishi na yan. Yung pupunta sa may parkingan yan eh. Hindi, jeep yan, pila ng jeep yan.
Palengke na to, no?
Balik ko na mismo.
Ah.
Tambo. This. Yeah. Almost like that.
Yan na po yung pinakamalaki.
Mano ay tala sapper? Sapper mano ay?
4.8 po yun.
4.8?
Oh, XL na po yung size yun. Yan po yung malaki. Pinakamalaki.
Ay, sorry.
Kailangan pa ba ng mga ganito?
Yan po,
Winchay. Kuya, are you thinking about buying for your friends? Tatanggalin din yan.
Nyanagan na ito.
Dakot kulangot.
Dakot kulangot. Tagapulot? Tagapulot?
Ha?
Yes po. Yung mga vegetable.
Ka. Talbos, broccoli. Ano yun, sir?
Ang liliit ng strawberry nila.
Sa inyo, sir, ano yun? Pili lang.
Matibay ba yung 3 for 200 na yan?
Ordinary lang po.
Ha? Ah, ordinary.
Generic.
Matibay, kanya ko matibay mo dyan. Ay, ang ganyan. Magkano yung ganyan?
Yes, sir. Baby potato? Yakon. Ano? Mga baby sila, no?
Ano, mahirap po siya ngayon kasi pa end season na kaya mahirap yung malalaki.
Ah.
Pero may malalaki naman tayo. <laughs> Baka pumuti ako.
Yate mana asparagus?
Yes po. Asparagus ng Baguio, sir.
Bukas si tanda.
China, sir.
Yeah. Pag umihi ka niya, may amoy yung ihi mo. Oh, pag kinain mo yan.
Sayote leaves to. Ay, sayote.
Yan, sayote, masarap yan.
Ilan, sir? Pili ka na. Tatlo 100 lang yan.
Cherry tomato.
Gulay.
Yes, ma'am. Ano sa'yo, madam?
Gaganda ng kamatis, ano?
Sir, strawberry po.
Yes, mother.
Jowa niya yan.
Yes mo na ito durian?
Ay. 200 per kilo.
Ayan, o. Meron ba buksan yan?
Ay, hindi naman.
Balik ako.
Sige.
Ayun.
Bumili akong dalawang walis. Isa kay Kuya Dennis. 150 daw isa.
Magkano po itong ganito?
90 po, isang pack.
Okay. Oh.
Yan ba inilalagyan mo ng ano, dahon ng ampalaya?
Yeah.
Oo, masarap yan dahon ng ampalaya.
Kuha tayo?
Oo.
Ilan po?
Lagyan mo dahon ng ampalaya. Yung ginagawa mo.
Dalawa.
Dalawa, sir. Grabe yung plastic.
So, ito yung mga tindahan ng gulay. Dami pala rito eh. So, mga ita kamatis mo mga.
Yan na.
Tata kita kasta. Per kilo. 95? Lettuce. Watercress.
Manang, magkano strawberry mo?
Dami. Ang basket na.
Ilang kilo itong isang kilo na yan?
Tingnan mo to.
Ano yun?
Nalala mo tong oyster na to.
Kaya.
$4. Dito 80 lang oh. Grabe ang diferensya. Kuya, alfalfa.
Malinis na strawberry na yun. Yung kintab oh.
Nakabili ka na ba ng mga sibuyas? Mga ganun?
Ha?
Kamatis ang bilhin mo dito.
So ito na yung ano, yung mga Baguio ano. Sweet corn, magkano yung baby corn?
Sitaw, oh, 30 lang. Sitaw, 30, oh.
Ay, 50.
Oh.
20 pesos yung young corn, 50 yan.
Ito 50 to.
50 po.
Magkano to?
40 half kilo, 80 per kilo. Yung corn, sir?
Ay, ito na yan ah.
Bell pepper.
Kasi bili na tayo ng ano.
60 bell pepper. Pareho.
Yes po, ilan?
Basta magcha-chop suey tayo eh. Yung pang chop suey.
Ayan, mga pang-chapsoy, ilan po? Ilang kilo?
Isang plastic nito, isang plastic niya. Ha?
Ampalaya.
Huwag ngayon kasi nagkalugi-lugi ako dun sa yung minsan. Meron pa yung mga alos. Nila.
Ano to?
Ang pinag-ano ko lang yung maitim, yun doon lang ako na-bless.
Pako. Pako. Pako.
Kinakain niyo yun, di ba? Salad sa Baguio.
Sa mga natin pako yun, ma.
50 na lang po.
Hindi tayo ito eh.
Malunggay. Malunggay yan?
Oo.
Ba't ibang itsura?
Chinese. Chinese.
Oh, yeah?
Chinese malunggay.
Paano niluluto? Kung paano niluluto malunggay dito?
Saan pupunta natin?
Mines View.
Malapit ba yun?
Sarap yan, puro pababa na.
Puro paangat to, oh. Pag pumunta ka ng Baguio. Pero mas honest daw mga pulis diyan sa ano, Baguio.
Oh, diyan sila nagsimula eh.